Hello guys, samahan niyo pala kami magluto ng mami. Ayan. Naisipan namin magluto ng mami guys kasi nga, syempre, minsan nakaka-boring din sa bahay kaya lumabas ulit ako para pumunta rito. Yun nga lang, hindi kompleto yung barkada kasi yung iba busy na sa mga kanya-kanyang gawain bahay, lalo na sa pag-aalaga ng mga apo nila. So, kami-kami na lang nila Ate Marisa kani Mona ang nag-bonding dito sa likod. Ayan. So, ayan na nga guys, nagpapakulo na kami ng tubig para sa mami, sa sabaw ng mami. Ayan. Naglalagay na ako ng mga sangkap gaya ng bawang, sibuyas, luya para mamaya ready na pag nakabili kami ng manok. Saka namin pakuluan. So ayan nga guys, ganyan yung ginagawa namin pag naboboring kami. Pumupunta kami dito sa likod ng bahay nila Ate Maris para magluto. So ito na nga guys, kumukulo na yung sabaw. Ayan. So ihulog na namin yung manok para mamaya lumambot na at makakain na rin kami. Tapos hahaluan na rin namin ng siomai guys. Kasi masarap sa mami talaga may siomai. Ayan. Ayan guys. Sobrang sarap niyan. Kaya lagyan natin ng siomai. So ito na nga guys, malapit na sa katotohanan. Ayan. <laughs> Ayan guys, paluto na yan. So ang gagawin natin guys, yung gulay, ihahalo na natin para yung anak ni Ate Maris ay makakain kasi pag half cook yan, baka hindi siya kumain. Kaya mas okay na rin yung ihalo na namin. Pero sa totoo lang yung gulay, ihahalo mo lang dapat yan pag kukuha ka ng sabaw, tapos yung mga sangkap, saka mo isasahog na yung gulay. Pero syempre may kasama tayong bata kaya kailangan makakain. So ayun na nga guys, ito na nga, tutuhugin ko na yung mais para habang kumakain kami, nakasabay na rin to sa pag-ihaw. So ayan, plano talaga namin mag-ihaw lang ng mais pero naisipan na rin namin magluto ng mami para syempre hindi naman kumpleto ang pagkain kung walang sabaw. Kaya ganyan. At ito na nga guys, hinuhugasan na namin yung noodles para makakain na rin kami. Dapat hugasan mabuti to kasi medyo maalat tong noodles na to, kaya dapat hugasang maigi.
Ba? Sarap. Ang sarap.
Pa-video nga.
Ang sarap nga.
Ano Red, sarap.
Ayan na nga guys, habang kumakain kami, eh, sinasabay na namin ng chismisan. So ayan, char. <laughs> Siyempre hindi maiwasan yung kwentuhan habang kumakain, yung kung ano yung mga nangyayari sa buhay-buhay, di ba?
<laughs> Kaya mo
Sige, kaya mo yan, Mare!